Pabayaan mo na ako. Pabayaan mo kami ni Mendez, Hugo.
Bakit mo sinayang, Alicia? Mahal na mahal kita. Ikaw na nilikha ko. Ikaw at ako ay iisa.
Sige! Patayin mo kami! Sige!
Akala mo hinanap kita para sumama sa'yo? Para magpaampun sa'yo? Eh, pala eh. Ngayon nararamdaman mo na kung gaano kasakit ang ginawa mo sa tatay ko! Inagaw mo. Inagaw mo ang nanay ko. Hanggang mamatay ang tatay ko! Ngayon, patas na tayo. Patas na tayo. Huh? Akala mo maangkin mo to? Huh? Akala mo maangkin mo to? Makinig ka! Akin to. Akin. Sige, patayin mo ako!
Hindi mo kaya.
Hugo! Mendez! Tama na! Mendez! Tama na! Tama na! Ano ba kayo? Tumigil na kayo! Hugo, tama na!
Hindi pa tayo tapos.
Tama na! Mendez! Tama na!
Mendez! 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 Halika! Halika! Tayo!
Ah, shit!
Wag, Hugo! Wag!
Sige!
Wag! Wag!
Sige, kalapitin mo! Ano?
Wag! Wag!
Kung hindi mo kaya suntukan, kalapitin mo!
Wag! Hugo! Wag! Wag! Patawarin mo ako, Hugo. Ginamit lang kita. Hindi talaga kita kayang mahalin. Si Mendez ang mahal ko. Si Mendez! Pabayaan mo na kami. Sinasauli ko sa'yo ang hiram na mukhang to. Hindi ako masaya! Kunin mo na, ibalik mo ang dati kong anyo! Tapos pabayaan mo na ako. Pabayaan mo kami ni Mendez, Hugo.
Bakit mo sinayang, Alicia? Mahal na mahal kita. Ikaw nalilikha ko. Ikaw at ako ay iisa. Ang mukhang yan ay ako. Mahal na mahal kita.
Hugo! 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 Hugo!
Tahan na, Clarissa. Magsisimula ulit tayong dalawa. Mahal na mahal kita.